Sa Pilipinas, ang pagbili ng buong manok ay isang karaniwang gawain sa araw-araw para sa maraming pamilya. Ang manok ay hindi lamang isang pangunahing sangkap sa maraming lutuin, kundi isang mahalagang bahagi ng kulturang Filipino. Sa pagsusulit ng pabrika, pamilihan, at kalakalan ng buong manok sa Pilipinas, maraming aspeto ang dapat isaalang-alang mula sa kalidad ng manok hanggang sa mga paraan ng paghahanda nito. Sa pagpili ng buong manok sa Pilipinas, may ilang mga kadahilanan na karaniwang sinusuri ng mga mamimili. Isa sa mga ito ay ang kalidad ng manok. Ang mga mamimili ay karaniwang pumipili ng manok na sariwa, malusog at malaman. Ang kulay ng balahibo ng manok ay isa rin sa mga tanda ng kalidad. Karaniwang hinahanap ang manok na may kulay na pinkish or light yellow na nagpapahiwatig ng kalusugan at sariwang katangian ng manok. Bukod sa kulay, ang laki at hugis ng manok ay mahalaga rin sa pagpili. Maraming mamimili ang naghahanap ng manok na may tamang laki at hugis na angkop para sa kanilang mga pangangailangan sa pagluluto. Sa pagbili ng buong manok, ang presyo ay isa ring mahalagang issue para sa karamihan ng mga mamimili. Ang mga mamimili ay karaniwang naghahanap ng pinakamakatarungang presyo na may kalidad na katumbas. Sa pamilihan, maaaring magkaroon ng iba't ibang presyo depende sa uri ng manok at sa lokasyon ng pamilihan. Ang mga manok na organic o malinis ay karaniwang may mas mataas na presyo kaysa sa mga karaniwang manok na komersyal. Gayunpaman, maraming mamimili ang handang magbayad ng mas mataas na presyo para sa kalidad at kalusugan ng manok. Ang paraan ng paghahanda at pagproseso ng buong manok ay isa ring mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang ng mga mamimili. Ang ilang mga mamimili ay pabor sa mga fresh na buong manok, samantalang ang iba naman ay mas pinipili ang mga pre-cut o pre-processed na manok para sa kaginhawaan at bilis ng pagluluto. Ang mga pamamaraan ng pagproseso tulad ng deboning o paghihiwa ay maaaring mag-iba depende sa kagustuhan ng mamimili at ang mga gagamiting pagluluto. Ang iba ay maaaring pumili ng buong manok na may kasamang mga giblets para sa iba't ibang mga pagluluto at kulinarya. Sa Pilipinas, ang pagbili ng buong manok ay madalas na isinasagawa sa mga pabrika ng manok o sa mga palengke. Ang mga palengke ay kilala sa kanilang sariwang mga produkto at masusing seleksyon ng mga lokal na mga kalakal. Karaniwang nagtatampok ang mga palengke ng iba't ibang uri ng manok mula sa mga organic na manok hanggang sa mga komersyal na manok. Bukod sa mga palengke, maaaring makahanap din ng buong manok sa mga supermarket at tindahan ng karne. Sa pagbili ng buong manok sa Pilipinas, mahalaga ang pakikipag-usap sa mga nagbebenta at ang pagsusuri sa kalidad ng mga produktong inaalok. Ang mga mamimili ay maaaring humiling ng tulong mula sa mga nagbebenta sa pagpili ng tamang uri ng manok at sa pag-unawa sa mga kaibahan sa kalidad at presyo.
Bukod dito, ang pagiging mapanuri sa mga tatak at mga sertipikasyon ng kalidad tulad ng organic certification ay maaaring makatulong sa mga mamimili na masiguro ang kalidad at kalusugan ng kanilang binibiling manok. Sa kabuuan, ang pagbili ng buong manok sa Pilipinas ay isang mahalagang gawain na may mga aspeto na dapat isaalang-alang tulad ng kalidad, presyo, at paraan ng paghahanda. Sa pamamagitan ng wastong pagpili at pagsusuri sa mga produktong inaalok, ang mga mamimili ay maaaring masiguro ang kalidad at kalusugan ng kanilang binibiling manok na naglalarawan ng di lamang ng kanilang mga pagluluto, kundi pati na rin ng kanilang pagsasalin ng kultura at tradisyon.